Ito guys, may pinagawa na isang Sakura na A B seven three three. Ah, ito guys, on natin. Ah, ang issue nito, hindi siya tumutunog eh. Kaya kung napansin niyo yung kanyang relay, oh. Ah, wala siyang reaction, hindi siya nagki-click. Ngayon, ang unang gagawin natin guys, dahil nga hindi siya nagki-click, ah, gagamit tayo guys ng digital na multitester. Hindi tayo gagamit ng analog ngayon dahil hindi siya masyadong kita sa ating cellphone. Itong negative test prod, ilalagay natin to guys sa ground, yung kabitan ng ating speaker. Yan eh, nakakonect na yun guys. Yan. Ngayon, ah, isiset natin to guys sa D C. Nakaset na pala yan sa D C. Yan. Susukatin natin ng voltahe itong kanyang uh, out kung mayroon siyang naglalabas ng D C. Yan ito guys, yan. Uh, kung napansin nyo guys, sa uh, thirteen point uh, millivolts, uh, napakababa siya. Uh, dito sa left channel, ito guys, uh, ganun din siya, normal din yung kanyang D C out. Dahil nga normal yung kanyang D C out, hindi nagki-click yung kanyang relay. Dito tayo mag-check sa kanyang supply ng amplifier. Uh, meron siyang sixty point four negative. Sa kabila, meron siyang positive forty point six. Uh, unbalance yung supply nitong amplifier. Ngayon, dito tayo magsukat ng supply sa kanyang tune control. Uh, meron siyang negative uh, sixteen point two nine. Uh, sa kabila, uh, meron siyang positive point six something. Ay, hindi balance yung supply nitong amplifier. Ngayon, pag ganitong issue guys, off natin to. Pag ganitong issue, ah, kaya pala ayaw mag-click yung kanyang relay. Tapos ayaw magtunog uh, ito guys, dahil nga unbalance yung supply nitong amplifier. Yung nga, pag ganitong issue, dito tayo mag-concentrate sa kanyang uh, positive supply. Ito guys, sa kanyang capacitor. Dito tayo mag-check mismo. Titingnan natin kung uh, isa dyan sira. Dahil nga yung isa ay negative, buo itong negative, maaaring sa positive ang may problema. Guys, babaklasin ko muna para makita natin kung talagang tama yung duda ko na yung sira niya nandito guys sa kapasitor nitong amplifier. Yan. Ito yung ilalim nitong amplifier. Yan nga, dahil nga uh, hindi balance yung kanyang supply, dito tayo mag-concentrate sa kanyang supply mismo. Uh, dito mismo sa kapasitor nito. Pagsukat tayo guys ng voltahe kung uh, tama yung ating duda na yung salarin eh, dito mismo sa kapasitor.
Yan guys, titingnan natin ah. Ah, mukhang kita ba? Yan guys, kita siya. Ah, may problema itong paa nitong kapasitor. Mukhang hindi siya masyadong nakakabit kaya medyo ayaw sa hindi balance yung kanyang supply. Yan guys, ah, titingnan ko muna guys kung talagang sira yung kapasitor niyan. Ah, ito na siya guys, ah, kahit paano na tsambahan siya. Yun nga, ah, bagong gawa pala ito, hindi lang natapos. Tingnan mo yung sa kanya, lalaki ng mga hidang. At least eh, napagtiyagaan siya. Ulitin ko ulit, medyo pag ganitong klaseng amplifier kasi lalo na ginawa hindi natapos. Ah, pag titingnan mo kasi akala mo nandoon lang yung trouble. Kaya after na nagawa yun nandoon, ah, meron pa pala dito sa harap. Kung tutusin may mga problema pa yung mic, pero hindi natin galawin yan, lugi na tayo dyan. Hanggang dito lang muna siguro. Sana may nakuha kayo na konting idea dito sa pag-repair nitong Sakura E B.